Nagpaalala ang Department of Health sa publiko sa mga sakit na maaring makuha ngayong tag-ulan. Kaugnay niyan, tiniyak ng kagawaran na nakahanda na ang lahat ng ospital at klinika sa bansa para sa mga tinatawag na wild cases. Si Noel Talacay sa report.
Dengue ang kinakatakot na sakit ng pamilya ni Sherilyn kapag tag-ulan. Kaya naman todo linis na sila sa mga maaring pamugaran ng lamok.
Nilinis ko yung kanal sa labas. Mga sa timba namin, kasi nag-ipon kami tubig, tinatapon namin kasi nalalagyan ng mga pa, mga yung mga sa, eh, lamok.
Nakalabas na rin ang kanilang mga bota, lalo na't baha at may sugat ang mga paa nila para iwas leptospirosis.
Pag umuulan po, pag lumalabas kami po, lagi po nakabota. Kasi nga, para, kung kahit may sugat ka man o wala, at least safety po pag nakabota.
Sa datos ng Disease Surveillance Report ng D O H, higit fifty-eight thousand na kaso ng dengue ang naiulat mula January one hanggang July three, twenty twenty-three. Mataas ng seventeen percent ito kumpara noong twenty twenty-two sa kaparehong panahon. Apat na mga sakit ang posibleng makuha ngayong panahon ng tag-ulan. Tinawag ito ng D O H na wild. Leptospirosis at dengue ang madalas makuha ng mga sakit ng mga tao. Tiniyak ng kagawaran sa eksklusibong panayam ng P T V News na nakahanda na ang lahat ng public hospital at clinics sa bansa.
Handang-handa, Noel, ang ating mga ospital, ang ating uh, mga government uh, clinics para sa mga wild uh, diseases. No? Nagpapadala tayo ng mga reminder sa ating mga ospital na maghanda dahil alam natin panahon na.
Nagbukas na rin ng special lane para sa mga magkakasakit ng dengue upang hindi na lumala pa at agad na gumaling kahit nasa bahay lang.
Bakit po siya fast lane? Hindi ho siya dahil gusto nating paunahin ng basta-basta yung mga pasyenteng may dengue. Pero ang pasyenteng may dengue kasi, kailangan mabigyan kaagad ng unang lunas.
Paalala sa publiko kung paano makakaiwas sa leptospirosis at dengue.
Para wag tayo magkaroon ng leptospirosis, wag lumusong. Kung ang L ay lepto, lusong ang iwasan sa baha. At para wag tayong makagat ng mga lamok ay siguraduhin patayin na sila dun sa kanilang mga pugad.
Pinaigting na ang information dissemination kaugnay sa mga sakit ngayong tag-ulan sa social media at pakikipag-ugnayan sa lahat ng media platform. Ayon sa D O H, magpakonsulta agad sa mga doktor kung magkakaroon ng mga sintomas ng dengue. Noel Talacay para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.